Ng Ilocos Region, dalawampung piso na kada kilo ng bigas binibili ng L G U Pagudpud sa mga magsasaka. Mula sa F M Laoag, may detalye, Idol Lourence Martinez.
R M N Live Report.
Binibili ng local government unit sa Pagudpud, Ilocos Norte sa pamumuno ni Mayor Rafael Ralph Benemerito ang mga palay sa halagang twenty pesos per kilo. Sabi niya na ito ay programa ng L G U Pagudpud na Rice Development Program at nagsimula ito noong second term niya bilang mayor ng bayan. Ayon sa kanya, ang pangunahing target ng programang ito ay nakikita nila ang problema sa palay at mahal na presyo ng bigas. Dagdag pa ni Mayor Benemerito ay may nakalaan na fifteen million pesos para sa pagbili ng palay para walang maluging magsasaka.
Ang programa natin ay tinatawag natin yung uh, Rice Development Program. Uh, ito nagsimula yan nung uh, second term natin as uh, the mayor. Uh, ang target nitong programa na to is uh, na-address natin yung uh, murang presyo ng uh, uh, palay, at the same time yung uh, mahal na presyo naman ng bigas. So yan basically yung talagang tinatarget natin na problema. Para sa magsasaka, uh, siyempre yan ang kadalasan reklamo ng uh, ating uh, mga magsasaka na minsan uh, bagsak talaga ang presyo ng uh, palay. At uh, nakikita ko naman doon na naglalaro kasi ang mga trader dyan eh. Uh, uh, kinokontrol nila yung presyo. So sa akin, uh, kinumpetensyahan lang namin ang uh, ginagawa ng uh, trader.
Umaasa si Mayor Benemerito na mas marami pa silang matutulungan ng mga magsasaka sa bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.